Okay, ah, meron tayo rito guys na Toyota Revo. Yan, ang issue nito guys, ah, kapag sa kapag hindi pinaandar ng gabi, ah, kinabukasan, ah, hindi siya aandar. Kaya ang ginagawa ni sir, ah, pinapaandar niya sa gabi para kinabukasan, ah, aandar siya. Yan, bali, ito guys yung may-ari. Yan. Ah, sir, ah, palagi niyong ginagawa yan, sir.
Oo, ganun lang palagi yung ginagawa ko.
Tapos kinabukasan, lobat pag hindi mo na paandar.
Oo, pag hindi ko siya na, pag nag-miss ako, hindi siya andar.
<laughs> Yan. Bali, sir, paki-start nyo nga, sir. Yan ito guys ang issue niya. Ah, hindi kumakarga na maayos. Kaya, nalolobat siya. Yan. Ito guys yung uh, kanyang charging. Sir, pakiilaw aircon nga. Buhay yung ilaw aircon. Oo. Yan. Sir, tinan mo sir. Halika. Yan sir, oh. Bumagsak na. Kita ba?
Oo.
Yan. Dapat sir, uh, kahit naka-ilaw aircon, kumbaga buhay ang aircon, tsaka yung headlight, dapat fourteen pa rin siya.
fourteen.
Oh, yan. Ito guys, uh, naka-headlight na. Yan, naka-engage na yung compressor. Yan. Ah, ito guys, ang napansin ko rito, ah, pagtingin namin, yung belt niya, yan pumapalag. Sige, Rek. Yan, pumapalag yung kanyang belt, kaya hindi siya makapag, makapag-charge ng maayos. Yan, sige Rek, yan, revolution mo nga Rek. Yan. Hindi siya kumakarga. Sige. Tapos tumutunog. Yan. Tapos, uh, nangangamoy ano na siya, sir. Nangangamoy mo, sir, amoy belt.
Ha?
Ah, nangangamoy mo amoy belt na ano? Yung parang nasusunog na belt.
Minsan.
Yan. Yan ito guys, bagsak. Sige sir, pakapatay na. Yan ito guys, uh, tetesting na muna namin na sikipan yung uh, kanyang uh, belt. Kaya alisin mo na muna. Yung down select na ano.
Yan.
Yan ito guys yung kanyang uh, belt. Yan, napakaluwag. Kasi yung dose na ano.
Kaya, yung isang dose dyan kanina.
Yung isang dose. Yan ito guys, ang gagawin nyo ito. Ah, luluwagan nyo lang para masikipan nyo yung belt. Ah, susungkitin natin. Yan ito. Kahigaan, Ryan. Yan, luluwagan nyo lang yan guys. Meron yan dito, adjuster. Para sa alternator. Ito yung uh, adjuster, yan yung sikipan. Para kung gusto yung uh, sikipan yung uh, alternator.
Sige, dose, five, five. Zero, check that. Rek, akin na, Rek. Kaya naman cellphone. Baka mapindot. Yan ito guys, meron siyang uh, adjuster. Yan yung uh, adjustan para kung gusto niyo sikipan yung belt, yan, para masikipan nyo. Ito. Ngayon ang gagawin namin na uh, sisikipan namin. Yan, dito yan guys sa uh, susungkitin. Ah, sige. Yan, kapag sinung sinungkit niyo yan, yan, nag-a-adjust siya. Yan, sige. Okay na. Okay. Kailangan guys, uh, yung saktong uh, pagsikip lang. Huwag yung sobra kasi masisira yung alternator. Tapos ito guys, yung uh, alternator niya, uh, replacement na. Yan, hindi masyadong uh, nasikipan nung gumawa. Yan. Ngayon, testing uli natin. Sige sir, paki-start. Hawak rin dyan. Tingnan natin kung anong pagbabago. Yan. Tingnan mo, Rex. Yan, tingnan nyo guys, ha, hindi siya pumapalag. Tapos ha, hindi na siya tumutunog. Yan, ngayon na, malalaman natin guys kung nagba- magbabago ang charging. Sige sir, paki-headlight, aircon.
Lang?
Oo, aircon. Yan sir, oh. fourteen na.
O, sina.
Yan. Yan, naka-headlight na parek.
Oo.
Headlight, aircon. Yan, naka-aircon guys. Yan sir, fourteen.
fourteen, no?
Ah, okay na. Solved na.
Okay na yan.
Pag na-revolusyon, yan, pumapalo pa siya. Yan. Sige sir, pakapatay na lahat. Okay. Ah. Yan sir, fourteen, tingnan mo sir. Sir.
Oo, obserba ako.
Oo. Oo. Kaya balik ganun lang guys, ang gagawin nyo, ah, uh, kapag ganyan na medyo nalolobat ang battery nyo, tapos ganyan na uh, nawawala yung laman ng battery. Tapos na uh, palaging ganyan, kada kinabukasan, uh, nalolobat, ganun lang gawin nyo, check nyo muna to guys. Na kung minsan, uh, maluwag to, Yung belt nyo, kaya hindi siya nakakapag-charge na maayos. Sir, okay na sir.
Okay na.
Ah, okay na po sir. Balikan na lang, uh, balik, balikan na lang guys.
Pinalitan na yun.
Ah, ang gagawin ni sir, ah, obserbahan niya. Eh, kapag uh, kinabukasan, ah, nag one click na, ibig sabihin na uh, okay na guys yung ah, problema ng sasakyan ni sir. Sir, baka may babatiin ka sir. Shout out ka.
<laughs> Oh, shoutout sa mga kapatid ko. Ito sa Pedro, San Vicente.
Ah, <laughs> ah sir, maraming salamat po sa inyo.
<laughs>
Ah, ah, problem solved guys. Malamang, sigurado sigurado na okay na yan. Sir, thank you sir.